Hi Single Taurus! Love reading tayo ngayon. What's next sa iyong buhay? Pag-ibig, relasyon. Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo ngayong taon twenty twenty-four. Bilang ito yung topic na nais pag-usapan ng ilan, ito yung ilang request topic na bigyan naman natin ng pagbasa. Para sa mga Taurus this year, single Taurus, anong maiwan natin para sa kanila? Meron bang parating? Anong ganap? Anong mensahe? Guidance messages for Taurus. Message. Single Taurus, anong maiwan natin para sa kanila ngayong taon? Anong maiwan natin para sa kanila? Okay. Uy. Taurus. So, agad-agad, pa isa-isa yung baraha, ganyan din kanina. Diyan pa lang, Five of Pentacles right now. Kung kanina, kung kayo nakapakinig para sa mga Aries, may pagkainip. Dito, parang, hmm, hindi lang inip. May pagkakataon na kayo ay talagang nalulungkot. Ayan, yung, yung alone feeling or pagiging lonely. Na very normal, lahat naman tayo ay nakakasagap ng ganyang enerhiya. Okay, so mailap ang baraha. Taurus, ayan. Uy, Five, Four of Pentacles, tayo po yung general message, ayan. Why I'm seeing yung factor dito ng usaping pera, trabaho, maaaring nagiging, nagiging ano to, hindi naman sagabal, pero nagiging ano, isang factor kung bakit walang love life or hindi kayo magka-love life pa. Ay dahil sa ilang priority nyo sa buhay, ilang inuuna, usaping pera, trabaho, na wala kayong time. Siyempre, pa kung wala tayong time, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, guys, pagdating sa love life, well, para rin ano rin yan eh, trabaho, naghahanap ng trabaho. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kusang pumapasok ang oportunidad. Madalas, dapat andito yung kagustuhan natin. Nag-spend din tayo ng time to mingle, if you're ready na talaga rin, or talagang at times nalulungkot. Pero lalo pa para sa ilan kung kayo yung mga provider, breadwinners, parang wala kayong options. <laughs> Ano? Minsan hindi nyo maiwasan na actually may stress tayo nakikita rito, na nakakalimutan nyo na yung kayo. Okay? Na hindi madali. At dyan, hindi nagiging ready yung mga bagay-bagay pagdating sa inyong buhay relasyon.
So, isang message dito para sa inyo, Taurus, kung ready na kayo. Ito hindi naman kailangan minamadali. The Ten of Swords, andito po, isang indikasyon na meron pa kayong kinukumpleto sa inyong mga buhay. Again, trabaho, pamilya, the Four of Pentacles, pera. Pero malapit na kayo. Pero syempre pa, dapat ulitin ko, andito yung kagustuhan. Okay, lalo pa kung hindi lang naiinip eh, sabi ko nga, nalulungkot na kayo or nasasaktan na kayo at times na bakit ang tagal or may pakiramdam kayo na nahuhuli na kayo. You have to let go of, of control, i-release mo ang iyong sitwasyon o ang iyong sarili sa sitwasyon na nagpapahirap sa'yo ngayon. Kasi parang nakikita ko rito, Eight of Pentacles, dalahin nyo lahat or binibitbit nyo lahat ng isipin sa pamilya, kahit sa inyong mga kaibigan, kaya yung takbuhan, kahit sa simpleng pagpapayo lang ito, na hindi nyo napupuna. Yes, nalulungkot ako at ito napaka-normal na emosyon. Pero maaaring hindi nyo napupuna na meron ka palang, kumbaga, nakakalimutan na sektor sa iyong buhay na siyang maaaring naging, nagiging dahilan at bakit hindi nabubuksan ang pinto ng oportunidad pagdating sa buhay pag-ibig kasi nga, nakatalikod ka doon. The Four of Pentacles ay narito. Hindi yung mapuna yun kasi nga, ang dami mong inuuna bago ang sarili. So, ano ba yung <laughs> pinaka-message natin dito? Kumbaga, tanggapin. Love in general. Tanggapin mo yung mga pagbabagong pwedeng ibato sa'yo ng mundo ngayong taon. Harapin mo ang pinto ng oportunidad na ito, Taurus. Wala pong imposible. Single Taurus. You have to put yourself out there. Nang sabi ko nga, maring, kasi ngayon, napakaganda, astrologically speaking. Pero sa realidad po ng buhay, iba-iba tayo ng sitwasyon eh, ng, ng kinakaharap. Lalo pa ang hirap ng buhay ngayon. Ang dami nating, kahit hindi natin, ano no, kumbaga, kahit gustuhin na nating magka-love life, pero dahil dito sa hirap ng buhay, <laughs> ay hindi na natin nabibigyan ng prioridad. Pero balance lang din is the key para sa susi na ito. Okay? Kay the one. Pero ito po ay isang proseso, lalo pa ito, napaka ito. For some of you na dumaan physically, emotionally, mentally, sa ilang hinagpis, or even financially, sa ilang paghihirap. Take it easy, iwas pressure.
Magpalakas muna ng enerhiya, magpaganda, magpaspa. Ganitong ganito yung pagpapayo ko kanina. Pero i-work out nyo muna yung dapat ay kayo muna. Kailangan kasi para meron kayong kinukumpleto muna dito, sabi ko nga, sa pamilya man ito o sa inyong mga personal hangarin. At dyan, bago, bago nyo harapin, para rin ano no, dapat, dapat ganun eh. Kailangan punan nyo muna yung ilang kakulangan sa inyo bago nyo mapuno yung baso ng iba. So, unahin ang sarili, self-love, self-care. Give yourself a break. Deserve ang something for yourself na kung saan ay, kumbaga, para sa iyong improvement at patuloy na development sa buhay. Walang imposible na kung tutulungan ng sarili at tuluyan ka ng lilingon sa pinto ng oportunidad na ito. Again, astrologically po, napakaganda. Patungo ka kay the one ngayong taon eh. Pero kung ito lamang po, if you are only, kumbaga, willing na harapin siya this year, walang imposible. The eleventh house. eleventh house of friendship, community groups, o yung pagiging makatao mo andito. Maangat yung pagiging provider mo pa rin, pagiging generous ng isang Taurus. Single Taurus, be open sa ilang possibilities, kasamang kaibigan, lumabas-labas rin. The eleventh house, kasi ito, ito yung social groups mo, your friendship sector. Maaaring sila yung magbigay daan or mag-give way patungo kay the one, walang imposible. Lalo pa kung meron kayong pinagdadaanan talaga, meron kang ilang suporta dito. Andito yung pangarap, yung iyong hopes and wishes when it comes to love, relationship, kung ano yung pinagdadasal mo, parating ka doon ngayong taon. Pero syempre pa, tutulungan ng sarili, okay? Lalo pa po kung mag-apply yung ilang na-mention natin, na ilang bigat o ilang dalahin sa'yo. Kailangan mo munang makumpleto yon. Bitawan ang kailangan bitawan. Lalo na yung mga laban na alam mong hindi naman para sa'yo. Minsan ganun eh. Bit-bit natin lahat. Kahit naman di tayo involved. <laughs> I mean, focus on you. More on you this year. Sa'yo naman tayo. Okay? Focus ka naman sa'yo. Lalo pa, ready ka na to love. At may lungkot na dito eh. Okay? Deserve. You deserve to love and be loved. Sige, kuha tayo ng ilang sign. Ayan. The twin. eleven, eleven, one, one, twin. The twin. Doble cara, doble cara. one, one, the twin. So, maring kambal ang parating. <laughs> Ano daw yun, Moonchild? Papunta ka na sa yung Ano, kumbaga yung matatawag mong soulmate. Ayan, the twin. Mai-relate lang ni Moonchild. Anything related sa twin, bilang umangat yan. The snow. So, maaaring ito ay nasa ibang bansa for some of you. Or ito ay kalidad or quality, character ng taong ito. Maputi, the snow. <laughs> Or um, anything na merong snow or anywhere na may snow or may pagka-cold ito. Ano? Pero ano ba't lalambot dahil sa pagmamahal? Wow. The illusion. Ito na. Sabi ko nga kung ano man yung mga hopes, yung dreams nyo. Minsan nagiging, ano no, maring yung pag-angat ng inyong perspective, malawak. Na minsan yung mga dreams nyo, yung mga wishes nyo sa isang relasyon ay parang nagiging illusion na ayaw natin. Pero umangat ito dito, na kung ano man yung isa-set nyo sa mind nyo, or ano yung pinagpe-pray nyo, ano yung hinihiling nyo sa isang relasyon ay wala pong imposible ngayong taon. Para sa inyo, pagdating sa buhay, pag-ibig, relasyon, single, Taurus.